Yung K to twelve na sinasabi ng gobyerno na pinag-aralan nila, may nangyari po ba? Wala. Ito, ipipilit na naman nila sa amin ito. Paano kung hindi magtagumpay? Paano kami? Babaon kami sa utang. Sa utang na hindi namin kayang bayaran. Sana pagbigyan nyo naman kami ng isang taon at patutunayan namin sa inyo na kaya naming sumunod sa modernization. Hindi lang po namin kayang sumunod sa consolidation. Lumalaban po ang Manibela para sa aming prangkisa at ayaw po naming sumali sa co-op, sa kooperatiba. Gusto namin mag-modernize, ayaw namin ng kooperatiba. Ayaw namin sumali sa co-op. Ayaw namin isurrender ang aming prangkisa. Payag po kami doon magpaayos ng sasakyan, sumunod sa L T F R B. Payag po kami doon. Ang hindi lang po kami pumapayag, consolidation. Kasi ang consolidation po, pagsursurrender ng aming prangkisa. Sa L T F R B, nananawagan kami sa inyo. Sana naman po pakinggan nyo kami. Sana pagbigyan nyo naman kami ng isang taon at patutunayan namin sa inyo na kaya naming sumunod sa modernization. Hindi lang po namin kayang sumunod sa consolidation. Laban, Manibela! Laban! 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 At yung sinasabi po nila sa amin na pag-aaralan, ang tagal na pong pinag-aaralan, hindi pa rin po natututunan. Hindi pa rin po nila alam kung ano yon. Kagaya po nung sinabi ng, kagaya po nung ginawa ng K to twelve. Ang sabi ng gobyerno, pag-aaralan. Pero nasaan po? Nasaan? Yung K to twelve na sinasabi ng gobyerno na pinag-aralan nila, may nangyari po ba? Wala. Ito, ipipilit na naman nila sa amin ito. Paano kung hindi magtagumpay? Paano kami? Babaon kami sa utang. Sa utang na hindi namin kayang bayaran. Kaya nakikiusap kami, Sir Guadiz, kung may puso ka para sa amin, nakikiusap kami sa inyo. At sa Pangulo, nakikiusap po kami sa inyo. Bilang nanay ng is bilang nanay sa isang may bahay. Kami ang apektado dahil kami ang nagbabudget. Sana po maisipan ng gobyerno na kami ay alalahanin din. Kami po ang mga nanay, kami po ang unang naapektuhan. Iniisip ko paano mag-aaral yung mga anak ko. Paano kami kakain? Ang sabi ng gobyerno, pag-aaralin. Pag-aaralin yung asawa ko. Anong isusuporta ng asawa ko pag nag-aaral siya? Paano yung mga anak kong nag-aaral? Saan kami kukuha?
Sagutin nila yon ng maayos. Kami po sa Manibela, kahit na anong mangyari, rain or shine, lalaban para sa aming kinabuhay, kinabukasan at kabuhayan.